Mag-walking ako dito sa hindi ko alam. <laughs> Basta nakita ko lang sa video sa isang vlogger sa Facebook na umakyat sila dito. Kaya sundan ko lang. Maganda kasi ngayon mag-booking kasi walang araw tapos 22 degree pa. Kaya lang parang walang may umaakyat. Mag-isa lang ako. Parang may nakasunod naman sa akin na dalawang matanda kanina. Pero parang walang parang nawala. Hinihingal ako. Pinapawisan na ako. Ano pa kaya kung may araw to? Tapos yung degree mga 26 pataas. Wala na. Tunaw na ang taba ko. Hala, saan na ito? Saan ako? Dalawang daan. Pero sabi sa video, sundan lang daw ang handrail, yung ganito. Kaya sundan natin ito. Kasi doon sa dulo, parang may may mga temple. Yun lang nakita ko sa video. Alam, mag-isa lang talaga ako. <laughs> Walang katao-tao, ako lang. Pero tawid ng ng ahas. Nung winter pa sana ako pupunta dito. Kaso, busy ako nun. Lagi may pinupuntahan. Tapos ngayon, Mag-isa lang. Kasi late na ako bumaba. Gawa ng wala akong masyadong tulog. Kasi nga yung ano ko, ay hala, na ano, oh, natumba yung kahoy. Yan yung view. Yung mga building dyan sa baba. Yan. Balik tayo dun sa ano, sa kwento ko. Kasi yung alaga ko, may bisita kagabi. Ang ingay nila. Siguro mga 3 na siguro sila huminto ng kasiyahan nila. Kaya ano, kulang ako sa tulog. Ayun oh, parang simbahan siya. Parang simbahan ang ano, ang forma ng building. Kita ba? Ayan. Baka yun na yun. Kaya 10:30 na ako bumaba. Kaya kumain lang ako. Tapos, ayan, para matunaw ang kinain. Umakyat ako dito. Akala ko flat lang. <laughs> Paakyat pala. Ang daming ano, daming mga bahay sa baba. Yung maliit lang na bahay. Ano kaya to? Yung maririnig mo lang yung mga huni ng ano, ng ibon. Oh. Dito? Hala, nakalimutan ko saan na papunta. Or dito paakyat. Ayun oh, may mga bahay. Dito ata paakyat. Kasi sabi niya, pagkadating ng ano, ng parang ganito, highway, ng kalsada, liliko siya sa kanan. Paakyat. Kaya sundin na lang natin ito. Tingnan natin kung anong meron sa taas.
One way ata ito. Kasi ang liit lang ng kalsada. Ang dami palang mga bahay-bahay dito na mga maliliit lang. Ayun oh. Natutunaw na yung taba ko. <laughs> May ano, may paakyat, may papuntang ano, hikingan siguro yan. Pero parang wala namang signage dito nga, ano, papuntang akyat. Pero tingnan lang natin. Kasi sabi niya sa kanan daw eh. Walang ibang naglalakad kundi ako lang. Mag-isa lang ako. Ayan, may mga sasakyan. Tama pa ba to? Kasi sabi niya, pag mabilis ang lakad mo, 30 minutes lang. Siya nga noon, ano, 25 minutes. Alam, may unggoy. Ala, natakot ako. Eh. Ayun, oh. Ayan, may unggoy. Ayoko. Takot ako. Kasi humihingi yan sila ng ano, ng pagkain. Pag may ano, lalo na yung may backpack ikaw. Ah, ayoko. Natakot ako. Ala, suko talaga siguro ako ah. Ayan, pa, ano, napaalis na siya. Ala, meron pang isa. Ayan. Ala, ayaw ko na. Suko na ako. Ayoko. Ala. <laughs> Ayoko na. Bakit may unggoy? Takot ako sa kanila. Ayan, may ano, may kasama ako. Hintayin ko sila. <laughs> Tapos may ano, may kasama na ako sa likod ko.
Ayan, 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 ayan ang unggoy. Hala, hintayin niyo ako. Eh, ayoko na. Alam, bilis nila. Ayoko, ayoko sa unggoy. Aray. Pero parang ano, may dumadaan naman, hindi naman sila inaano. Ah! Wala na, takot naman siguro sila sa tao. Ay, hala, nagulat ako sa unggoy. <laughs> Aray, nagulat ako. Ito pa ba yung pinupuntahan ko? Ang layo. Pero ang daming bumababa. Ano kaya mamaya pag ano, pagbaba? Baka may unggoy na naman. Ah, natakot ako. Ah, parang may ano, may mga bahay-bahay na naman doon sa taas. Baka ito na yun. Ang bilis nila, as in. Ayun na sila, oh. Ayan, oh, may mga building-building na sa taas. Babalik na sana ako. Kaso, kailangan natin ano, tingnan ko yung dulo. Kung ano meron dito. Ay, may bahay doon, oh. Ang ganda, parang probinsya. Ay, basa na ang likod ko. Okay lang yan. Once a week, magpapawis. Kasi kulong ako sa bahay ng isang linggo. Walang pamalengke. Hindi nakalabas. Walang sundo sa alaga ngayon. Ayan na. Ayan na, parang may bahay. Parang hindi naman ito. Ano ba to? Parang mali ang napuntahan ko. Mga bahay-bahay naman to eh. Parang hindi naman ito ang nakita ko. Ito na ba yun? Grabe, hingal ako. Ang laki ng bahay dito, oh. Tapos ang ganda, parang ang tahimik. Malayo sa ano, sa city. Ganda ng bahay. Ayan.
Nandito na rin tayo. Aakyatin na lang natin kung ano meron doon sa taas. Car park pa lang yung na ano natin eh, naabutan. Kaya akyat tayo dito sa taas. Baka andito yung magandang view. Bakit bumalik sila? Ano meron dito? Bumalik sila. Mali ata yung ano, napuntahan ko. Ano yung mga bahay. Bumalik sila. Wala na akong kasama. <laughs> Baka takot na ako. At nabigo ako. Hindi ko nakita yung dapat kong puntahan. Pababa na ako.